Minsan po, naririnig ko po ang pinag-uusapan ni na Daddy at Lolo Julio na binanggit yung pangalan na yun. Lolong, ngayon din binanggit niyo. Lolong, sino po ba siya?
Anak, si Lolong, siya ang tunay mong tatay. Si Lolong ang tunay mong tatay, anak.
Pero, si Daddy yung tatay ko!
Makinig ka. Ipapaliwanag ko sa'yo, anak, ha? Pag nakaalis na tayo dito. Pero makinig ka. Makinig ka kay Mama na mabuti. Huwag na huwag ka nang magtitiwala sa Daddy Ivan mo. Ha? Naintindihan mo ba si Mama? Huwag na huwag ka nang maniniwala sa kahit na anong sasabihin niya. Huwag na huwag mo siya susundin. Huwag kang sasama sa kanya, anak. Tatakas tayo. Ha? Nakita mo yung ginawa niya kay Mama? Kaya kailangan tayong tumakas. Tatakas tayo. Tatakas tayo. Tatakas tayo, anak. Tatakas tayo.
Lolo!
La.
May awa ang Diyos! Magkapareho kayo ng dugo ni Butchoy. Pwede kang mag-donate ng dugo para mabuhay ang bata. Salamat, Diyos ko. Salamat po. Butchoy! Salamat sa Diyos.
Butchoy, laban lang. Lumaban ka lang. Pangako ko sa'yo, pag gumaling ka, kahit tawagin mo na akong tatay, ayos lang. Total, dumadaloy na rin ang dugo ko sa'yo ngayon. Ako nang bahala sa'yo habang nabubuhay ako.
Cute ka ba talaga o feeling ko lang? Patingin nga ako ng face kung wala. Hmm? Tingin ko nga.
Badong!
Ano ah?
Uy! Asan si Lola Gracia? Malandi ka na naman dyan.
Ano doon? Ito naman, istorbo. Ayun oh. Istorbo to eh.
Uy, te.
Ito po.
Ano ito?
Ah, mga pagkain po, pati po damit.
Oo. Baba na lang natin. Salamat, ha.
Sana po gumaling na si Butchoy, no? Kanina ho, dumaan kami sa sa simbahan para ipagdasal yung operasyon niya.
Oh, talaga?
Oo.
Maraming maraming salamat. Um, teka. Iwanan ko muna kayo. Badong! Ano pinaporma mo dyan? Badong? Badong! Naku, Miss Nurse.
La.
Ano, huwag kang maniniwala dyan. Walang papakain sa'yo. Walang trabaho yan.
La, istorbo lang.
Halika dito, halika dito sandali.
Ano ba yun, La? Bakit ba?
Halika dito sandali. Ang dami-dami.
La, ano ba?
Hindi ako makatayo.
Ah.
Tulungan mo ko.
Sandali lang, sweetheart.
Ah, sweetheart na ba?
Badong ko. O ano?
Nawala na tuloy yung kausap ko, La, eh.
Ikaw naman. Ayan. Salamat. Sige, usap ko na kayo.
Sige po. Sige na.
Tuloy kausap.
Kumain na kayo.
Bitawan mo.
Sabi ko, kumain na kayo.
Bitawan mo ako! Alam ko na ang lahat, Ivan! Alam ko na. Naaalala ko na ang lahat. Naaalala ko na si Lolong! Naaalala ko na siya ang tunay kong mahal. Na siya ang tunay na ama ni Mimay. At hindi ikaw!
Kapal ang mukha mo, hayop ka!
Hmm?
Nasasaktan ako, Ivan!
Alam mo na, ha? Alam mo na? Hmm? Alam mo na nga!
Daddy, tama na po.
Ha?
Oo, habang-habang inuuntog mo yung ulo ko, bumalik na sa akin lahat.
Tama na po. Tama na po.
Ah! Ah!
Ah! Sige! Ah! Ano ka? Kaya akin ka lang! Akin ka lang!
Daddy, tama na po.
Pinatay mo si Lolo.
Tama na po.
Pinatay mo lahat ng mga mahal ko sa buhay.
Oo, kayo kay Mama.
Pinatay mo sila. Kayo! Kayo ng galit mong pamilya!
Manahimik ka! Manahimik ka! Elsie, walang magbabago. Asawa mo pa rin ako. Mamahalin mo ako hanggang kamatayan. Kaya lahat ng sasabihin ko sa'yo, susundin mo!
Mami! Mami!
Sinabi kong kumain ka, kakain ka!
Tama na po.
Hindi! Ayoko! Ayoko! Hindi ako kakain!
Ayaw mo kumain, ha? Ha? Ayaw mo kumain?
Po, Daddy!
Uh, sige, kainin mo yan! Ha? Kumain ka, imudmud mo, subo mo yan lahat sa mukha mo! Kanin ka! Yan! Kainin mo yan! Kainin mo! Ha? Kainin mo! Ano? Hindi ka makikinig sa akin, ha? Ha? Asawa mo ko! Asawa mo ko! Tumahimik ka!
Hindi kita mahal! At kahit kailan hindi kita mamahalin! Hindi kita mamahalin!
Ano pinagmamayabang mo, ha? Si Lolo? Si Lolong ba pinagmamayabang mo? Baka hindi mo alam. Si Lolong ang dahilan kung ba't namatay ang nanay mo. Kung hindi lumapit ang nanay mo kay Lolong, edi sana hindi binaril ng nanay ko ang ina mo!
Sinabi mo? Nilapitan ng nanay ko si Lolong. Buhay si Lolong? Buhay si Lolong?
Tama na po, Daddy.
Eh ano ngayon?
Tama na po.
Hindi mo na siya makikita ulit.
Mami.
Nasaan na ba yung panlinis sa mukha nito? Dumi na mukha mo. Hoy, ikaw. Linisin mo yung mukha ng nanay mo. Baka sabihin itong asawa ko, hindi ko siya inaalagaan.